Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome sa Boxer Shorts. Ako si Attorney Ed Tolentino, kasama ninyo sa inyong corner pagdating sa usapang boxing. Dito sa Boxer Shorts, hindi tayo nagpapamonetize, no commercial break, sapagkat handog ko sa inyo, straightforward na opinion, walang halong komisyon o sarswela. At ngayon, pag-usapan po natin ang isang namumuong problema sa pro boxing. Actually, hindi na nga namumuo, problema na talaga. Siya po ay si Jake Paul. Si Jake Paul ay isang YouTuber, isang influencer na pumasok sa mundo ng pro boxing mahigit kumulang apat na taon na nakakaraan. Siya po ay nakapagtala ng mahigit kumulang labing isang panalo. At lahat ng panalong ito ay naitala niya kontra sa mga magtataho o di kaya nagbebenta ng iba't ibang klaseng kakanin dyan sa ating kanto. Pero kamakailan, itong YouTuber na ito na pinagtatawanan ng marami sapagkat salat daw ang boxing experience, ay kumita ng tumataginting na forty million dollars sa loob lamang ng labing-anim na minuto. eight rounds, two minutes per round. Ang kanyang tinalo, bagamat dating World Heavyweight Champion, ay mahigit kumulang twenty years nang hindi lumalaban, si Mike Tyson. Pinagtawanan si Jake Paul pero nagulantang ang mundo ng boxing sapagkat ang YouTuber na ito na umalis sa lahat ng boxing experience ay kumita ng forty million dollars. At ngayon, ang mga lehitimong kampiyon tulad ni heavyweight champion Daniel Dubois, light heavyweight king Artur Beterbiev, abay hinahamon sa isang totoong regular na laban itong si Jake Paul. Pag-usapan natin, mga kaibigan, paano ba umusbong itong YouTuber na kumikita pa ngayon na mas malaki sa mga regular at legit na boxing champions? Tama ba ang nagiging reaksyon ng mga pro boxers tulad ni Dubois at Beterbiev na hamunin itong si Jake Paul sa isang totoong regular na laban? At pwede ba talagang lumaban para sa isang world title itong si Jake Paul? Lahat po ng yan, papasadahan natin dito lamang sa Boxer Shorts. At nagbabalik po ang Boxer Shorts, Attorney Ed Tolentino kasama ninyo. Pag-usapan natin, paano ba ang isang YouTuber, isang influencer, isang artista na tulad ni Jake Paul, paanong nakapasok siya sa pro boxing at ngayon ay kumikita pa na mas malaki kumpara sa mga lehitimong boxing champions? Alam nyo itong karakter ni Jake Paul, yung kanyang pagiging artista, showman, influencer, pumasok sa pro boxing, hindi po ito bago. Ang pinagkaiba lamang, may social media ngayon. Pero before Jake Paul, marami ng mga artista, mga atleta na galing sa ibang sport ang nagtangkang pumasok sa pro boxing. Pero hindi po kinagat ang kanilang karakter at ang iba pa nga ay napahiya ng tuluyan. Back in two thousand eight, Si Jose Canseco, dating pinakasikat na baseball player sa mundo at talaga namang macho guapito. Pinasok ni Jose Canseco ang boxing in two thousand eight sapagkat nabangkarote na siya as a baseball player. Na-knock out in one round itong si Jose Canseco at di na nagtangkang pasukin ng todo-todo ang pro boxing. Now, in two thousand nine, two thousand ten, ang basketball player at celebrity na si Shaquille O'Neal ay nag-launch ng kanyang reality program, yung Shaq versus, kung saan humaharap sa iba't ibang klaseng challenges itong si Shaquille O'Neal. Isa sa kanyang mga naging challenge ay isang boxing match kontra sa world champion na si Sugar Shane Mosley. Ang labang ito, exhibition, at ginawa ni Shaquille O'Neal, mas maigsi ang round at mas mahaba ang rest period. O di ba ga, parang Jake Paul? So kinalaban po ni Shaquille O'Neal itong si, uh, Shane Mosley, pero hindi rin po kinagat ang gimmick na ito. Now, si Mickey Rourke, ah, dating artista, dating sikat na sikat na artista, ay pumasok din po sa mundo ng pro boxing. May konting amateur background naman itong si Mickey Rourke. Pero pagdating sa pro boxing, hindi naging mabenta yung kanyang karakter na ako'y dating artista, dating action star, eh hindi po siya ganun kagaling as a boxer. So, naetsapwera din ang kanyang planong ito. Of course, meron din po tayong dating professional wrestler doon sa World Wrestling Entertainment, si Paul Roma. Nagtangka rin po iyang pumasok sa pro boxing, pero dance din kinagat ang kanyang karakter. So ano ang pinagkaiba nitong si Jake Paul? Well, itong si Jake Paul, mga kaibigan, he is a monster that was created by pro boxing itself. Paano nangyari? Nakakita po ng butas o loophole si Jake Paul sa pro boxing and he was able to capitalize on it. Ano itong butas na ito? Ito po ang butas na sinasabi ko. Yung pong ating mga boxing champions ay paminsan-minsan lamang lumaban. Yung iba, once a year lang. Yung iba, every two years lang. Sapagkat pag nabayaran na ng malaki, ay magbabakasyon muna. At pangalawa, yung mga laban na hinihiling ng mga boxing fans, tampok ang mga boxing champions na ito, ay hindi po nangyayari. If ever bumalik sa boxing ring itong mga boxing champions matapos ang mahabang bakasyon, ang kanilang mga kalaban ay pipitsugin. Yung mga dream fights hindi nangyayari. Yung mga unification bouts hindi nangyayari. So, suma total, ay nabore ang mga boxing fans. Dagdag pa rito, itong mga boxing champions natin ay walang taglay na karisma, hindi marunong magbenta ng laban. So, hindi na sila nakikita, paminsan-minsan lamang makita. Kapag nakita, pipitsugin pa ang kalaban. At pangatlo, hindi marunong magbenta ng laban. Ito ang mga butas na nakita ni Jake Paul. Isiningit niya ang kanyang sarili sapagkat marunong naman siya mag-promote dahil siya po'y isang content creator.
Yung kanyang milyones na followers sa social media, abay sinundan yung kanyang adventure. Ginawang adventure ni Jake Paul yung kanyang migration from YouTuber to pro boxing. Sumunod yung kanyang mga built-in followers. Plus, may nakuha pa siyang ilang mga casual boxing fans na sabi ko nga, eh disappointed na sa legitimate boxing champions. So all these things factored in, mga kaibigan, pumatok yung Jake Paul. Nag-click yung kanyang script sa pro boxing. So suma total, like I said, the monster that is Jake Paul was created by the pro boxers themselves. Sila rin ang nag-create ng multong ito na si Jake Paul. Ngayon, nagagalit sila. Ha? Mala- mas malaki kinikita ni Jake Paul, naiinggit sila. Ngayon, gusto nilang hamunin in a regular fight. So, ayan mga kaibigan, nakikita po <laughs> ninyo, ano, boxing din ang nag-create ng problema, that is Jake Paul. Ngayon, pag-usapan natin, tama ba ang naging respond o sagot ng mga legit boxing champions tulad ni Dubois at ni Beterbiev na hamunin sa isang regular na laban si Jake Paul? Tama ba ito? At pangalawa, pwede ba talagang lumaban para sa isang world title fight si Jake Paul? Pag-usapan natin yan dito lamang sa Boxer Shorts. At nagbabalik ang Boxer Shorts, Ed Tolentino, kasama pa rin ninyo. Heavyweight champion Daniel Dubois, undisputed light heavyweight champion Artur Beterbiev, boxing star Ryan Garcia. Ilan lamang ang mga ito, mga legitimate boxers na hinahamon si Jake Paul para sa isang regular na boxing match. Tama po ba ang naging respond ng mga legitimate boxing stars kay Jake Paul na siya'y hamunin? Ito ba ang paraan para matanggal ang mga karakter na tulad ni Jake Paul, mga YouTuber, influencer na mas kumikita pa ngayon na mas malaki kumpara sa legitimate boxers? Alam nyo, maling-mali ang responde na ito ng mga legitimate boxers. Bakit ikanyo? Nagkaroon tayo ng problema na si Jake Paul dahil sa mga boksingero natin ngayon na ayaw labanan ang isa't isa. Yun ang totoong problema. Ayaw niyong labanan ang kapwa superstar ninyo kaya nakasingit si Jake Paul. Kung kayo ay maglalaban-laban lamang, kung ibibigay nyo sa amin ang mga legit undisputed fights na aming hinahanap, mawawala na lamang ng kusa si Jake Paul. Kung regular na magkakaroon ng uh, boxing big matches, mawawala na si Jake Paul. Pero sa halip na ito ang gawin ni Daniel Dubois ng mga boksingero natin, ang gusto nila, labanan na lang namin si Jake Paul sapagkat easy money yan. Easy money. Wala naman talagang kalibre itong si Jake Paul kumpara sa mga legitimate boxers tulad ni Dubois, ni Beterbiev, Garcia, at maging si Canelo Alvarez, lalo na.
Eh hindi nyo sinosolve ang problema. Lalong maraming YouTuber na papasok sapagkat ang tingin nila, kikita kami at pwede pa kaming kumita ng mas malaki kapag legitimate boxing champions na ang aming kaharap. You are not solving the problem. Kung gusto nyo mawala ng kusa si Jake Paul, ibalik nyo ang sigla ng totoong boxing. Yung mga champions natin, harapin nyo ang isa't isa. Lumabang kayo ng regular, hindi yung once in a blue moon lamang. At kusang mawawala si Jake Paul, I guarantee you. So in my opinion, mali ang response ng ating mga legitimate boxing champions. Which brings us to our last topic. Pwede bang lumaban para sa kampyonato si Jake Paul? Sa ngayon, hindi. Hindi. Bakit ika nyo? Sapagkat number one, para lumaban sa world title, dapat ikaw ay rank contender doon sa division. So, kailangan number one rank contender ka para maging mandatory challenger ka. Or pwede naman rank ka in the top fifteen para maisingit ka sa optional o voluntary defense ng isang kampiyon. Si Jake Paul, hindi. Hindi siya rank number one. So, paano ka bibigyan ng world title fight? Pwede siguro non-title fight. Maaaring doon isingit. And uh, of course, another pro- problem, isang division kalalaban. Saang division? Hindi nga klarado kung ano talaga ang division ni Jake Paul eh. Daniel Dubois is a heavyweight. Light heavyweight lamang itong si uh, Arthur Beterbiev. Canelo Alvarez is a super middleweight. Ryan Garcia is at the most a welterweight. Saang division ka lalaban? Wala pong fixed na weight class itong si Jake Paul. So paano ka irarank ni hindi alam ng mga organization ano ba weight class mo? So hindi po ganun kadali, mga kaibigan. Itong uh, sinasabi ng marami na lalaban para sa world title, itong si Jake Paul. So again, ang solusyon sa problemang si Jake Paul ay nasa kamao rin ng ating mga boksingero, nasa kamay ng ating mga boksingero. Gawin nila yung sinasabi ng mga eksperto, lumabang kayo ng regular, labanan nyo ang isa't isa, babalik ang excitement sa pro boxing, at kusa na lamang malulusaw ang mga tulad ni Jake Paul. Sana nga ganun ang mangyari. Iyan ang pinipilit na gawin ng Riyadh season by sponsoring so many great fights. Pero they have to do it on a consistent basis. Kailangan yung boxing calendar puno. Annually, every year. Hindi pwedeng once a year lang ang mga super fight. So hopefully, ito ang maging solusyon. And I guarantee you, Jake Paul will disappear. So until then, baka dumami pa ang mga tulad niya. At yan po ang ating buod ng Boxer Shorts for today. Muli, maraming salamat po sa inyong patnubay dito sa ating munting YouTube channel. Ah, naririnig ko po ang inyong mga komento, bagat sabi ko nga, eh, sinisingit ko lamang po ito sa aking schedule. Maraming salamat po. I did promise if we reach a hundred thousand subscriptions, we'll try to make this a regular thing. So until then, stay put, stay safe. Ako po si Attorney Ed Tolentino, nagpapaalala, Walang personalan, buntalan lang!